Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasainyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita, buong bansa. Aabante sa pagbabalita si Robert Tan. Abante Radyo Balita, buong bansa. Pinaghalong talino, saysay at katatawanan sa ere tuwing Sabado. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito. Showbiz, drama, sport, politika, edukasyon at kultura. Narito na. Narito na. Dahil napagod ka buong linggo, heto ang para sa'yo. Kwentuhang magaan pero may saysay. May tawanan pero walang pikunan. Susuriin ang mga nangyari ng relax na relax. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito. Opinyon mahalaga sa bayan. Isyung dapat pag-usapan. Walang atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7 ng umaga. Walang Atrasan.
Ready na ang mga classmate, kaya naman eyes on the board! Tutok na sa mga legit na lesson chika. Pay attention para sa recitation, may sasagot ka. Dito lang kung saan iskolar ka sa mga showbiz balita. Ito ang Marisol Academy.
Aabante na ang inyong mga kasangga. Si Robert Tan sa pagbibigay balita. Laging handang serbisyo naman ang hatid ni Joey Rebate sa labas ng himpilan. Aksyon Abante. Aksyon Abante.
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalok sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa DWAR Abante Radyo.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, alas 12:40. Unahin po natin ang headlines sa Lusob Probinsya.
Probinsya Headline.
Mga residente sa Mimaropa, pinag-iingat sa tinatawag na acute bloody diarrhea. May ganun pala.
Probinsya Headline.
Octogenarian at nonagenarian sa Masbate. Ang octogenarian po ay from 80 to 89 years old. Ang nonagenarian, 90 to 99 years old. Sa Masbate, nakatanggap na ng financial assistance sa DSWD.
Excellent!
Probinsya Headline.
Sarap talagang mahaba ang buhay, oh. 4 na milyong mga turista, mga kaabante, bumisita sa Davao Region sa taong 2024.
Probinsya Headline.
At Laoag City Team handang-handa nang depensahan ang kampyonato sa Region 1 Athletic Association Meet.
Probinsya Headline.
Yan po ang mga headlines today, March 7, 2025, 67 days sa eleksyon. Tampok Syudad tayo.
Tampok Syudad.
Nakarating na po ba kayo sa Pasay? Oho, dyan sa Pasay, dyan sa may MOA. Opo, yan ang tampok natin today, ang Pasay. Nasa National Capital Region, 201 lang naman yung binabantayang barangay ni Mayor Emi Calixto Rubiano. Anong binabantayang POGO? Barangay. Opo, ang kanyang Vice Mayor, Attorney Walde Trudes del Rosario. Tagalog ang salita sa Pasay. Alas 12:41.
Abante Radyo Live Report.
Buena mano sa mga report, mga stakeholders sa Nueva Ecija, mga kalusob, nagkasundo sa mapayapa at saka po na maayos na eleksyon sa 2025. Meron silang ginawang Unity Walk, Prayer Rally, at saka po Covenant Signing. Umaabante sa Good News, Abante reporter Johnny Reblando.
Lusob Report.
Go, Johnny, go!
Pinangunahan ni Colonel Ferdinand Hermino, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office, sa pakikiisa sa mga pangunahing stakeholder para sa isang Unity Walk, Interfaith Prayer Rally at Peace Covenant Signing ngayong March 7, 2025 na nagpapatibay sa isang ibabahaging pangako sa mapayapa at sa maayos na 2025 eleksyon. Alas 6 ng umaga ay aktibong nilahukan ng mga kandidato sa elektoral, mga ahensya ng gobyerno, mga puwersang pangseguridad, mga lider ng relihiyon, at mga organisadong pangkomunidad. Nagsimula ang Unity Walk mula Freedom Park hanggang sa Nueva Ecija Police Provincial Office Covered Court sa Burgos Avenue, Barangay Sangitan West, Cabanatuan City, na sumisimbolo sa pagkakaisa at shared responsibility sa pagtiyak ng mapagkakatiwalaang halalan. Nagsagawa ng Interfaith Prayer Rally ang mga lider ng relihiyon para sa tapat at mapayapang halalan. Sinundan ito ng Peace Covenant Signing kung saan ang mga kandidato ay nangako na itataguyod ang mga batas sa halalan at pagiging patas sa buong proseso ng elektoral.
Ang kaganapan ay naging posible sa pamamagitan ng interagency collaboration sa partisipasyon ng PNP at lahat ng istasyon, Armed Forces of the Philippines, COMELEC, DILG, DepEd at non-government organization tulad ng PPCRV. Ang sektor ng relihiyon at mga organisasyon ng media ay gumanap din ng mahalagang papel sa pagtataguyod sa integridad ng elektoral at kamalayan ng mga botante.
So, Johnny, wala nang dapat na ipag-alala tayo kung ang pag-uusapan ay gulo para sa parating na eleksyon dyan sa area mo?
O, wala, pero Dito sa Central Luzon, mayroon pa silang binabantayan na isa sa mga area of concern, Kabady.
Wala na. Alin dyan?
Itong Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Okay.
Oo.
Sabagay.
Lima yan eh. Lima ang area of concern. Pero yung apat na ano na, ito na yung Nueva Ecija. Pero puspusan naman yung ginagawa nila yung pagsusurrender ng mga armas. Napakarami.
Eh, kung ganyan din na magkakaroon ng unity walk, prayer rally, covenant signing sa Nueva Ecija, eh, wari ko naman marami rin makukonsensyang gumawa ng kalokohan.
Oo, sana nga, wag nang maulit yung mga, sana nga, wag maulit yung mga nakaraang taon na nagkaroon ng botante.
Sana, sana, oo. Previous.
Alam, hindi naman lingid sa ating kaalaman yan, Kaabanteng Buddy.
Yun nga. Oo.
Dahil yung Nueva Ecija ang pinakamagulo sa Central Luzon ng mga nakaraang taon.
Pagkakataon nga naman eh, Baka naman may pagbabago ngayong taong 2025, Johnny.
Pagdating sa eleksyon, oo.
Sana.
Oo, sana nga magkaroon, sana nga, Kaabanteng Buddy, magkaroon ng pagbabago, maging tahimik, mapayapa. Hindi lamang dyan sa Nueva Ecija, kundi sa buong bansa.
Magkaroon ng mapayapa, maayos, matahimik na halaan.
Halalan. Yan ang hinihiling natin, Kaabanteng Buddy.
Naging seafoods, you know? Oh, sige, Johnny, kamusta ang panahon dyan sa inyo, sa Central Luzon? Dito sa amin sa Maynila, sa Quezon City, makulimlim eh.
Makulimlim din, Kaabanteng Buddy, walang kahangin-hangin.
Makulimlim din.
pero Maalinsangan.
Yun nga. Yun ang mahirap dyan eh, yung walang hangin pero mainit pa rin. Anyway, Johnny, ingat lang ha, ingat.
Actually, yung mga pasok sa paaralan, may mga ilang paaralan dito sa Olongapo na sinuspende na yung pasok ngayong hapon.
Suspended. Marami din talagang area sa Pilipinas nagsuspende ng klase. Sobrang init kasi.
Nasa 41 degrees eh.
Ayun nga. Kaya nga, wag nang dagdagan ng init ng ulo ha.
Oo.
Thank you, Johnny.
Para sa Lusob Probinsya, ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:46. Yung mga grade 3 po at sa grade 4 na mga estudyante dyan sa Davao City, sinuri naman yung mga tainga. Oh, ano?
Ha? Sinuri yung mga tenga po, mga kaabante ho, kalusob. Kasabay ng pagdiriwang ng World Hearing Day. Dami raw na kasi ngayon bingi. Kasi nga naman nakatutok sa cellphone. Kahit ka naririnig, hindi ka sinasagot. Hindi, joke lang ho yun. Mga abante sa balita, seryoso to si Ma'am Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, nandyan ka na? Naririnig mo ako?
Naririnig.
Ay, very good talaga naman.
<laughs> Oo.
Nagpalinis ka na, ha?
Kasali. Oo, hindi ako kasali kasi grade 3 at saka grade 4 lang.
<laughs>
Isang mainit na tanghali mula dito sa Davao, Kaabanteng Buddy. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Hearing Day, nagdaos ang Department of Health Davao ng Silip Linis Tenga. Ito sa Santa Ana Elementary School naman, Davao City. Sa nasabing aktibidad, sinuri ng tenga ng mga grade 3 at grade 4 student na tinuruan sa tamang pamamaraan sa pagpananatili ng malinaw na pandinig. Kaagapay naman ng DOH Davao event ang Department of Education Region 11 at iba pang grupo. Ayon sa World Health Organization, nasa 1.5 bilyong tao sa buong mundo ang nakaranas ng pagkawala ng pandinig na inasahang lulubo sa mahigit 500,000 milyong pagsapit ng 2030. Nakaagapay naman ng DOH Davao sa event ang Department of Education Region 11 at iba pang grupo. Binigyan diin ng DOH Davao Assistant Regional Director Dr. David Mendoza na ang hindi natutugunan na pagkawala ng pandinig ay nakaapekto sa pag-aaral at kalusugan ng at isip at mga pangkalahatang kalidad ng buhay. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Pahabol lang, Ma'am Edith, may mga suspended na klase ba dyan sa inyo dahil sa init ng panahon?
Wala po.
Wala naman, okay.
Wala po. Hindi yan, oo. Hindi yan na kwan dito kasi yung kwan, wala naman. Hindi gaano apektuhan. At saka, halos lahat yung mga paaralan dito, aircon.
Naku, yun naman pala eh. Yan ang may pagmamalaki talaga natin sa Davao, ma'am, no?
Oo, kasi kuan yung mga bata at saka kung hindi, kasi dyan pa lang sa mga PTA, Nagmi-meeting na yan ng mga kuan, ng mga parents.
Opo.
At kung wala man, may mga electric fan, may kanya-kanya naman.
Ventilation, magandang ventilation.
Yes.
Okay.
Tama po.
Very good. Ma'am Edith, thank you ulit, ha?
Thank you.
Si Ma'am Edith Isidro live, What's Abante Radyo Davao.
Abante Radyo Live Report. Headline.
Bahagi ng mga headlines natin today ay ang mga balita po. Unahin natin sa yung heat index muna, mga kaabante. Ito po ay isa sa mga init factor na lagi niyo napapakinggan sa mga panahong ito.
Ilang lokal na pamahalaan sa Negros Occidental po yung nagsuspinde ng face-to-face classes ngayong Friday dahil sa matinding heat index forecast nila nasa 40 degrees Celsius. Sinuspinde ni Mayor Alfredo Benitez ang klase sa preschool hanggang senior high school sa mga pampubliko po at pribadong paaralan dyan sa Bacolod. Nasa opisyal na ng mga pribadong paaralan kung yung may mga air condition ho na kwarto at tertiary level institutions kung sila daw ay magkaklase rin today o hindi. Sinuspinde rin naman ni Mayor Javier Miguel Benitez ang klase sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Victorias City. Gayon din sa Meycauayan, Binalbagan, Isabela at Himamaylan. Nagbabala ang PAGASA sa matitinding init na posibleng maging sanhi po ng cramps. Nararanasan nyo na ba yan? Yung parang namimitig ang inyong mga binti? Oho, o kaya pananakit ng kalamnan at heat exhaustion. O di kaya po na may heat stroke talaga kapag sobra-sobra exposure sa mataas na sikat ng araw.
Abante Radyo Live Report.
Standby, Kaabanteng Edwin Gadia, alas 12:50. Sa Ilocos Norte naman, natapos na ng Department of Public Works and Highways ang 2.2 kilometer Bangui Bypass Road Project. Yan po ay sa Bangui, Ilocos Norte, na ginastusan ng sa higit sa 300 million pesos. Ayon kay DPWH Region 1 Director Ronel Tan, isa ito sa hakbang ng kanilang pamahalaan para resolbahin po yung traffic. Mapabuti rin yung infrastructure sa kanila at matiyak na naabot po ng lahat ang pangunahing pangailangan ng serbisyo. Huwag lang yung mga tulay na bumabagsak pagkatapos gawin ho, ha? Dagdag pa niya, inaasahang mapapaigsi ng four-lane road na ito ang biyahe mula Bacsil hanggang Barangay Nagbalagan. At magiging 5 minuto ito mula sa 10 minutong biyahe dati.
Probinsya Headlines.
Balik tayo sa mga live report. Itong mga seniors na mahal natin at lagi nakikinig sa radyo, Abante Radyo ho, yung mga 80 anyos na, 90, 70, hindi pa pwede. 80, 90 hanggang 100, meron ng tinatanggap monthly yata. O isang beses lang, ha? Alamin nga natin, octogenarian. Sino sa inyo dyan ang octogenarian, ha? Taas ang paa. Hindi na kaya. Okay lang. At nonagenarian sa Masbate City, nakatanggap na po ng financial assistance mula sa DSWD. Maabante sa balitang yan, Abante reporter Edwin Gadia.
Lusob Report. Report.
Go, Kaabanteng Edwin.
Yes, Kabady, magandang tanghali po sa ating lahat. Natanggap na ng mga residente ng 80 at 90 taong gulang sa Masbate City ang 10,000 Pisong financial assistance ng mga ito sa ilalim ng Expanded Centenarian Law ng DSWD. Ang pamamahagi ay pinangunahan kahapon ni Rafa Banastao ng National Commission on Senior Citizens sa pakikipagtulungan ng Masbate City LGU. Kabilang sa nakatanggap ng financial assistance ang mga residente ng lungsod na edad 80, 85, 90 at 95 taong gulang na mga tinatawag na octogenarian at nonagenarian citizens. Ang nasabing halaga ay magsisilbing tugon ng gobyerno sa pangangailangan at katayuan ng mga senior citizens. Nalaman sa City Social Welfare and Development Office na ang lungsod ng Masbate ay isa sa anim na local government unit sa lalawigan na mabilis na nakapagsumite ng mga dokumento kung kaya ay nailabas kaagad ang kaukulang pondo. Ang pagtanggap ng mga lolo at lola ng biyaya ay sinaksihan ng mga opisyal ng Masbate City at mga kawani ng DSWD Bicol.
Edwin, 10,000 ano?
Yes, Kabady. Opo.
Ah, okay. Once lang pala yan. Isang beses lang, ano?
Hindi natin na masyado na-research ito, Kabady, kung ngayon lang ba ito.
Oo nga, nasa isip ko kasi monthly. Pero wari ko isang beses lang yan dahil ang talagang pinakadulo niyan kapag umabot na ng 100 years old, doon yung 100,000 pesos.
Opo, yun yung centenarian nila, Kabady, na tinatawag.
Oo nga. Tayo ba? Ano na tayo, Edwin?
Tapos yung ano yata, Kabady, itong monthly, ito yung social pension nila.
Ah, social pension. Ay, okay lang yun.
Opo.
Monthly talaga yun. Ikaw ba? Nasa ano ka na? Nasa paga ano na?
Nasa 8 taon pa, Kabady, bago dyan.
<laughs> Okay. Very good, very good. Ha? At ingat lang. Thank you, Edwin.
Yes, Kabady, thank you. Mula rito sa Masbate, ako si Edwin Gadian ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Pag tinanong ka ba, sasabihin mo kaagad ang edad mo? Ikaw? Hindi. Ah, hindi ka proud sa edad mo. Yung iba tinatago, yung iba tumigil na sa 31. Opo. Mga kaabante, speaking of heat stroke lang, saglit lang, silipin lang natin yung mga syudad dito.
Lusob Syudad. Syudad.
May pakisuyo lang ang Malabon City dahil meron silang tinatawag po na, anong tawag dyan? Heat stroke break para po sa mga traffic enforcers nila. Yan, oh. Gawa nga po ng sobrang init na dulot ng El Nino, so merong 30-minute heat stroke break na tinatawag sa mga traffic enforcers. March 7 ang start. That's today sa Malabon. Hanggang ano to, para maprotektahan sila siyempre sa heat stroke, sa iba pang sakit, gawa po ng sobrang init, habang nasa lansangan. Di po gawang biro talaga maging traffic enforcer. Ang schedule ng heat stroke sa kanila sa Malabon ay 5 a.m. daw hanggang 1 p.m. Ay, no, 5 to 1 p.m. shift. Yung trabaho mo, may break ka na mula 10 hanggang 10:30 na umaga.
At pagkatapos 10:30 to 11. Kung ang break, ang shift mo naman, 1 PM to 9 na traffic enforcer, ano po, eh, 2:30 to 3 PM, meron kang heat stroke break at 3 to 3:30 PM. Ginagawa na rin po ito ng iba pang kahit MMDA at iba pang local government units, lalo higit doon sa sobrang apektado nga ng init. Para naman po makapag-save din tayo ng buhay. Baka naman kasi nakababad sila sa kanto ay sobrang bawal din sa kanila mainitan ng dire-diretso. Importanteng may break. Ano eh?
Lusob Syudad.
Alas 12:56. Samantala, yung inaabangan ni Joanne at saka ni Maridel at ni Jesse, pati ni Luis. Tama ba? Yung oblation run? Gusto nyo ba yan? Ayaw nyo? Hindi nyo inaabangan yan? Kala ko, sino? Kala ko naman inaabangan nyo yan. Ha? Anong dinadangkal mo dyan, Joanne? May tinuturo ka ba? Ah, okay. <laughs> Meron kasi pong oblation run sa UPLB muna. Dito sa Quezon City, siyempre sa main, meron din dyan. Pero sa UPLB ito, kinansela. Ayun lang ang problema. Wala na. Ha? Babati na tayo ng happy birthday? Hindi, wag. Ito muna, alamin natin ba't kinansela. Dahil sa heat index din. Talaga naman apektado po yung oblation run sa UPLB dahil sa heat index. Umaabante sa balitang yan, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go, Nilo.
Yes, Abanteng Buddy, kanselado muna ngayong araw itong taunang oblation run dito sa UPLB dahil sa inaasahang mataas na heat index ngayon. Ayon sa Alpha Phi Omega Theta Chapter, ang kaligtasan muna ng mga kalahok at ng mga manonood ang pangunahing dahilan ng desisyong ito. Batay sa ulat ng UPLB Administration, nagdesisyon din na ang organisasyon na ipagpaliban ang nasabing aktibidad matapos lumabas ang forecast ng matinding init ng panahon at kanselahin din ang klase sa unibersidad. Bagamat hindi natutuloy ang aktwal na pagtakbo ngayong araw, mananatili namang matibay ang mensahe ng oblation run ngayong taon na ito'y may kaugnayan dito sa nalalapit na pambansang halalan kung saan na hinihimok ng grupo ang publiko na maging mapanuri sa pagboto at ipaglaban ang katotohanan at integridad sa responsableng pamamahala. Sa kanilang opisyal na pahayag, binigyan diin ng Alpha Phi Omega Theta Chapter na hindi lamang ito isang tradisyon, kung hindi isang panawagan para sa makabuluhang pagbabago. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Pambalitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Nilo Del Carmen. Happy birthday today, March 7, 2025, kay Ariel Abong dyan sa Dipolog. Also kay Gina Credo, Isaiah Lazatin, Josephine Dimacuha, Maria Corazon Laing, Joel Cotamora, Ma'am Delia Batak, happy birthday, ma'am.
Happy birthday!
Christelle Jean, happy birthday. Catherine Raflores. At sa lahat po na may mga birthday today, March 7. God bless you more.
Happy birthday!
Abante Radyo Live Report. Lusob Syudad.
Maliban sa lungsod ng Malabon na pinangunahan ni Mayor Jenny Sandoval, si Mayor Honey Lacuna pala sa bahagi po ng Manila o Maynila ay naglabas din, mga kaabante, ng kautusan para po sa kanilang Manila Traffic and Parking Bureau sa lahat ng traffic enforcer at management unit field personnel na meron din silang heat stroke break ng 10 to 15 minutes naman sila. Sa Malabon, 30 minutes eh. Sa Manila, 10 to 15 minutes. Pinapayuhan daw po din ang mga kawaning dasalan ang pag-inom ng tubig. Talaga, may ganon? Oo, at huwag magsuot ng jacket sa trabaho. Oo, parang si Johnny Midnight nung unang panahon, ha, dinadasalan yung tubig. Inatasan din ng ahensya lahat ng kanilang district supervisor na tiyaking sumusunod ang mga tauhan po nila sa nasabing hakbang. Sabi ko na nga ba, sino nagsulat nito? Bigyan ng memo. <laughs> Dalasan ang ano, pag-inom ng tubig. Hindi dasalan. Oo nga naman. Ala 1 na pala, mga kaabante ho.
Pasyal Probinsya.
Ang Cultural Center of the Philippines, CCP, ay isang makasaysayang sentro ng sining at papasyalan natin at sisilipin today. Ito po'y pangkultura na matatagpuan sa Pasay City, 1969, tinatag pala ito ang CCP, pangunahing institusyon sa ating bansang nagtatampok ng mga pagtatanghal, exhibit, mga Pilipinong artist ang andyan, iba't ibang larangan gaya po ng sayaw, musika, teatro at sining biswal. Ginaganap din yung mga pambansang kaganapan at ganap at internasyonal na pagtatanghal dyan. Kilalang kilala po ang CCP sa pagiging tahanan ng mga prestihiyosong grupo gaya ng Ballet Philippines, Philippine Philharmonic Orchestra at Tanghalang Pilipino. Bukod dyan, ang CCP ay may malawak na koleksyon ng mga sining na nagpapakita po ng mayamang kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Ang arkitektura ng CCP ay isang obra maestra ni dinisenyo ni Leonardo, oh, I'm sorry, Leandro B. Locsin, national artist. At ito ay isang simbolo ng pambansang identity at kahusayan sa sining. CCP, Cultural Center of the Philippines. Maganda pong magpunta dyan, mga kaabante, ha?
Abante Radyo Live Report.
Huwag kalimutan subaybayan din at bumili ng Abante Tonight at Abante Tabloid habang patuloy niyo pakikinig sa DWAR Abante Radyo. Ako si Buddy Oberas, sa ngalan po ng buong Lusob Probinsya Team. Mabuhay, Pilipinas!
Thank you.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita.